Noong two thousand thirteen, ipinakilala si Elsa sa buong mundo at kinalaunan, ang Disney's Frozen ay maririnig mo na kahit saan. Kahit saan, makikita mo na nakadisplay si Elsa, Anna at ang snowman na si Olaf. Noong taon din na yon, ang mag-asawang si Emily at Matt Madonia ay binilhan ang kanilang one-year-old na anak na si Aurelia ng manika na si Elsa bilang regalo sa Pasko. Ngunit ang hindi nila alam na iyon ay simula ng isang nakakapangilabot na karanasan para sa kanilang pamilya. Ito ay isinalaysay ni Emily Madonia sa kanyang Facebook account na ang isang manika na tinatawag Elsa na unang manika ng kanyang anak na ibinigay niya noong two thousand thirteen ay patuloy na bumabalik sa kanila kahit ilang beses na itong itinapon. Isang Disney Frozen doll na si Elsa ay iniregalo sa isang bata sa Houston. Ito ay naging headline sa mga balita. At dahil sa kwentong ito, si Elsa ay tinawag na haunted doll o Chaka doll. Ang manika ay kumakanta ng kanta mula sa pelikulang Frozen. Pag pinindot ang isang button sa kwintas na suot nito, ito ay kumakanta ng Let It Go. Halos dalawang taon na ganito ang manika. Ngunit ayon kay Emily, noong two thousand fifteen, ito ay nagsimulang kumanta ng Let It Go sa pinagpalit-palit na lengguwahe na Spanish at English. Ang kanilang ipinagtaka ay wala namang button para sa ganitong option. Ayon sa pamilya na ang manika ay nasa kanila na ng mga nasa anim na taon na at hindi pa napapalitan ang baterya. Ayon kay Emily, ang manika ay nagsimulang magsalita at kumanta kahit nakapatay ang switch button. Lalo silang napaisip ng kanyang i-check ang mga battery nito at napag-alaman na ito ay hindi na gumagana. Dahil sa takot, nagpasya ang pamilya na itapon ang manika noong December two thousand nineteen. Pagkalipas ng ilang linggo ay natagpuan nila ito sa isang sofa sa kanilang sala. At nang tanungin ng mga bata, sabi nila hindi sila ang naglagay ng manika doon. At naniwala naman si Emily dahil hindi magagawa ng mga bata ang maghalukay ng basura sa labas ng kanilang bahay. Sa puntong ito ay hindi na kumakanta si Elsa ng Let It Go. Ito ay nagsasalita na lang ng Espanyol pag ito ay pinipindot. Ang ginawa ng mag-anak ay ibinalot nila ng ilang beses ang manika at inilagay sa pinakailalim na parte ng basurahan. At ito ay inilabas noong araw ng pangongolekta ng mga basura. Pagkalipas ng ilang araw, ang mag-anak ay nagpasyang magbakasyon. Ito ay isang short trip lamang. Ngunit pagdating na pagdating nila galing sa bakasyon, nakita nila ang manika na si Elsa na naghihintay sa kanila sa loob ng kanilang bakuran.
Sabi ni Emily na hindi daw siya maaring magkamali na iyon talaga ay ang manika na si Elsa kasi ito ay sinusulatan ng anak niya ng color pen sa mukha. Minsan, naisip niya tuloy kung ito ba ay isang prank lamang, ngunit inisip niya na paano gawin iyon dahil ilang beses niya na itong itinapon at kinuha na mismo ng garbage truck. Ang sinasabi naman ng mga kaibigan nila na nakakaalam ay bakit daw hindi sinunog ang manika. Ang sagot naman ni Emily ay hindi daw ito nakakabuti dahil kung anuman ang meron ng nasa loob ng manika na to ay makakalabas. Ang gusto niya lang ay mawala ang manika sa kanilang paningin, lalo na sa kanilang pamamahay. Sa puntong iyon ay nagdesisyon ang mag-anak na ipapadala nila ang manika na si Elsa sa kanilang family friend sa Minnesota na si Chris Hogan. Habang nilalagay niya ang manika sa box, ito ay tumawa pa daw ng halos thirty seconds na hindi pa daw nangyari ito dati. Ilang araw pang nakalipas, natanggap ni Chris ang box na may laman ng manika na walang nakalagay na return address. Nang buksan na ni Chris ang box, kinuha niya ang manika at idinikit ito sa bumper ng kanyang truck. Ang sabi ni Chris na kapag ito ay may kakaiba pang ipapakita, ito ay kanyang ipasok sa bakal na tubo at ilibing sa kagubatan. Para makasigurado na hindi na makabalik ng Houston ang manikang si Elsa, ay ginawan pa ito ni Chris ng isang kulungan. Simula noon ay hindi na nakabalik ang manika sa Houston, ayon sa last post ni Emily sa kanyang Facebook account na update tungkol sa nakakatakot na manika. Ayon pa sa pahayag ni Emily na kung sakaling babalik pa ang manika sa kanila ay hihingi na siya ng tulong sa mga manggagamot o may mga supernatural powers para malaman kung ano ang dapat gawin para hindi na talaga bumalik kahit kailanman ang manika sa kanilang bahay. Noong January fourteen, twenty twenty, si Chris Hogan ay nag-share sa kanyang Twitter account na isang lalaking nagngangalang Zach Bagans ay nag-message kay Emily at ino-offera nito na bibilhin niya ang nasabing manika. Ayon pa kay Emily, siya ay isa lamang violinist, ina at asawa, isang normal na tao. Ayaw niyang sumikat o matawag na isang The Haunted Doll Lady. Ngunit siya ay nabighani sa kanyang di inaasahan na karanasan. Nakakatakot, ngunit parang nakakaaliw din ayon sa kanya. Ngunit siya ay masaya na dahil hindi na ito nakabalik pa sa kanila simula nung ipinadala niya ito sa Minnesota. At diyan nagtatapos ang kwento natin sa araw na to. Kung mayroon kayong alam na mga totoong horror story na gusto nyong ibahagi sa ating mga manonood, mag-comment lang or mag-send ng inyong kwento sa aking email. Thank you for watching at umasa kayo na marami pang nakakakilabot na kwento sa ating susunod na mga episode.